Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope Sagittarius para sa Pebrero labing-siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw, ang iyong likas na di mabilang na lakas at walang katapusang sigla ay magsisilbing gabay sa iyo sa pagsisimula ng isang bagong yugto sa iyong buhay, Sagittarius. Habang patuloy mong tinatahak ang iyong landas, tandaan na ang iyong likas na kagalakan at positibong pananaw ay may kapangyarihang magdala ng liwanag at pag-asa sa bawat aspeto ng iyong buhay. Ang iyong kalikasan ay puno ng sigla at kagalakan, kaya't pagtuunan ng pansin ang pagpapalago ng iyong sarili at pagkakaroon ng mga positibong pananaw sa bawat hakbang na tinatahak mo. Ang iyong kasiyahan at ang iyong kakayahang tumawa at magpasaya sa iba ay isang kayamanang hindi mo dapat ipagwalang bahala, kundi dapat ay yakapin at ipagdiwang. Habang ang buwan ay nasa Libra, nararamdaman mo ang isang malalim na pangangailangan ng balanse at pagkakasunduan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang muling ayusin ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring hindi nakapaghahanap ng tamang lugar at direksyon. Ang iyong likas na pagnanais na maglakbay at maghanap ng mga bagong karanasan ay nagiging mas matalino at maingat habang natututo kang maghanap ng mga pagkakataon na magdudulot sa iyo ng kapayapaan at kagalakan. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyong lakas at enerhiya, maaari mong maramdaman na ang oras ngayon ay hindi ang pinakaangkop para sa malalaking desisyon. Dapat mong pagtuunan ng pansin ang mga bagay na magpapalakas sa iyong espiritu, tulad ng mga aktibidad na magpapasaya sa iyo at magbibigay ng inspirasyon. Hayaan ang iyong isipan na maglakbay at magpahinga sa mga bagay na magbibigay sa iyo ng kasiyahan, dahil ito ay magdudulot sa iyo ng kaliwanagan at maaring magbukas ng mas maliwanag na pananaw para sa hinaharap. Minsan, kahit na ikaw ay may malakas na espiritu at isang hindi matitinag na damdamin ng katarungan, may mga pagkakataon na ang iyong pride ay maaaring magtulak sa iyo na magpatuloy ng hindi iniisip ang iyong sariling kalagayan.
Mahalaga na matutunan mong huminto, magpahinga, at magnilay-nilay sa iyong mga pangarap at layunin. Hindi mo kailangang magmadali, at sa halip, maglaan ng oras upang mag-reflect at tanggapin ang mga aspeto ng iyong buhay na kailangan ng pagpapabuti. Ang pagiging mahinahon at maingat sa iyong mga hakbang ay magbibigay sa iyo ng tamang direksyon, at sa huli, makikita mo ang mga magagandang resulta ng iyong mga pagsisikap. Sa iyong pagninilay-nilay, isang mahalagang aral na dapat mong tandaan ay ang pagpapahalaga sa iyong sarili. Minsan, ang pinakamahalagang hakbang na maaari mong gawin ay ang maglaan ng oras para alagaan ang iyong sarili. Ang pagpapatawad sa iyong sarili at pagtanggap sa iyong mga pagkukulang ay isang hakbang na magdadala ng kalayaan at kapayapaan sa iyong puso. Hindi mo kailangang perpekto, at ang iyong kakayahang tanggapin ang iyong mga kahinaan ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon sa iyong personal na paglago. Habang tinatahak mo ang iyong araw, bigyan ng pansin ang mga maliliit na sandali na magdadala ng kagalakan at aliw sa iyong puso. Ang iyong kaligayahan ay nagsisimula mula sa loob, kaya't maglaan ng oras upang magpahinga, makipag-usap sa mga mahal sa buhay, o gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang mga sandali ng katahimikan at kasiyahan ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang iyong balanse at magsilbing gabay sa iyong mga susunod na hakbang. Mahalaga ring tandaan na hindi lahat ng bagay ay nangyayari ayon sa iyong plano, at minsan ay kailangang mag-adjust. Maging handa sa mga pagbabago at magtiwala na ang mga pagsubok ay magdadala ng mga oportunidad na magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng personal na paglago. Ang mga paghihirap na nararanasan mo ngayon ay hindi permanente at ito ay magsisilbing mga aral sa iyong landas. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay asul. Ang asul ay kulay ng kapayapaan, kalinawan, at kaalaman. Ipinapakita nito ang iyong pangangailangan na maglaan ng oras para sa iyong sarili at magmuni-muni sa iyong mga layunin. Maaaring magdulot ng ginhawa ang asul na kulay sa iyong pananamit o kahit sa mga bagay na ginagamit mo, at magsilbing paalala ng iyong pagnanais na makamtan ang mga bagay na magdudulot ng kapayapaan sa iyong buhay. Ang numerong pitong ay isang maswerteng numero para sa iyo sa araw na ito. Ang pitong ay naugnay sa espiritual na pagkakakilanlan at sa malalim na kaalaman. Ito ay magdadala sa iyo ng mga pagkakataon upang mapagtanto ang mas malalalim na aspeto ng iyong sarili at ng iyong buhay. Ang pitong ay isang simbolo ng kapayapaan at tagumpay, kaya't gamitin ang numerong ito upang magbigay sa iyong sarili ng lakas at gabay.
Maswerteng gawain na maaari mong subukan ay ang pagninilay-nilay o ang paggawa ng mga bagay na magbibigay ng kasiyahan sa iyong puso. Ang mga simpleng sandali ng katahimikan ay magdadala sa iyo ng mga sagot at magbibigay ng gabay sa mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pagbabago. Subukan mo ring maglaan ng oras upang maglakbay, mapamaliit na lugar man o malaking destinasyon, upang palawakin ang iyong pananaw at bigyan ng bagong direksyon ang iyong buhay. Patuloy na nagpapakita ang araw na ito ng pagkakataon para sa malalim na pagninilay-nilay at introspeksyon, Sagittarius. Habang lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili, napakahalaga na matutunan mong tanggapin ang lahat ng bahagi ng iyong pagkatao, ang iyong mga kahinaan at lakas. Hindi mo kailangang maging perpekto, at hindi mo kailangang magmadali upang makarating sa iyong mga pangarap. Sa halip, yakapin ang bawat hakbang sa iyong paglalakbay at maglaan ng oras upang magpahinga at mag-recharge. May mga pagkakataon na ang pag-pause at pag-take ng break ay isang magandang hakbang upang makamit ang mas mataas na antas ng clarity at tamang desisyon. Habang ikaw ay patuloy na hinahamon ng buhay, ito ay isang magandang pagkakataon upang maging mas maligaya sa iyong sarili at sa mga maliliit na bagay sa buhay. Huwag mong kalimutan ang mga simpleng kaligayahan tulad ng pagtawa, makipag-usap sa mga kaibigan, o magsagawa ng mga aktibidad na nagpapasaya sa iyo, tulad ng paglalakad sa parke, pagkakaroon ng isang tahimik na oras para magbasa ng libro, o magsulat sa iyong journal. Ipinapakita ng mga maliliit na bagay na ito na ang tunay na kasiyahan ay hindi palaging nakasalalay sa mga material na bagay o malalaking tagumpay, kundi sa pagkakaroon ng kasiyahan sa bawat sandali. Ang iyong kaligayahan ay nagsisimula mula sa loob, kaya't hayaan mong magliwanag ito sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Tulad ng isang ilaw na sumisikat sa dilim, ikaw ay may kakayahang magbigay ng gabay at inspirasyon sa iba. Ang iyong mga kaibigan, pamilya, at mga mahal sa buhay ay makikinabang sa iyong likas na enerhiya at positibong pananaw. Gayunpaman, napakahalaga rin na alagaan mo ang iyong sarili at maglaan ng oras para magpahinga. Ang iyong pagiging buo at maayos sa loob ay magsisilbing ilaw sa iba, kaya't huwag kalimutang magbigay ng pansin sa iyong mga pangangailangan. Maglaan ng oras para sa mga aktibidad na magbibigay sa iyo ng kapayapaan at kaligayahan, tulad ng pagmumuni-muni, yoga, o kahit simpleng pagpapahinga sa iyong tahanan. Sa kabila ng iyong mga natural na katangian bilang isang explorer at tagahanap ng bagong karanasan, tandaan na may mga pagkakataon din na kailangan mong manatili sa isang lugar at maglaan ng oras para mag-reflect.
Ang ganitong mga sandali ay nagbibigay ng mas maraming insight sa iyong mga desisyon at magbubukas ng mga oportunidad na maaari mong hindi napansin sa mga nakaraang pagkakataon. Sa oras na maglaan ka ng pansin sa mga maliliit na detalye sa iyong buhay, makikita mo na ang mga ito ay may malalim na kahulugan at magdadala sa iyo ng higit pang kasiyahan. Pagdating sa iyong mga pangarap at layunin, huwag kalimutan na ang pagpapahalaga sa iyong kalusugan at kaligayahan ay hindi lamang nakasalalay sa paggawa ng mga malalaking hakbang. Sa halip, ang mga maliliit na hakbang patungo sa iyong mga pangarap ay mas mahalaga kaysa sa pagiging mabilis na makarating doon. Sa bawat araw, maglaan ng oras para magnilay at mag-recharge. Ang iyong katawan at isipan ay nangangailangan ng pagpapahinga at pagpapasigla, kaya't huwag mag-atubiling magbigay sa iyong sarili ng mga sandali ng pahinga at kagalakan. Ang mga sandali ng pagpapahinga ay magbibigay daan upang ikaw ay magpatuloy ng mas malakas at mas matatag patungo sa iyong mga layunin. Ang asul na kulay ay nagdadala sa iyo ng magandang pagkakataon upang magbigay ng pansin sa iyong spiritual na paglalakbay. Ang pagkakaroon ng mga bagay na asul o pagsuporta sa mga aktibidad na naugnay sa asul na kulay ay makakatulong sa iyo upang mapanatili ang isang maligaya at balanseng estado ng isip. Ito ay isang magandang panahon upang maglaan ng oras para sa iyong personal na pag-unlad at spiritual na paglago. Samantalang ang numerong pitong ay nagdadala sa iyo ng lakas upang makamit ang iyong mga layunin, ito rin ay isang paalala upang pahalagahan ang bawat hakbang na iyong ginagawa at tanggapin na ang bawat bahagi ng iyong paglalakbay ay mahalaga. Ang numerong pitong ay nagsilbing simbolo ng paghahanap ng espiritual na kahulugan at pag-aalaga sa sarili. Maswerteng gawain na maaari mong subukan ay ang pagninilay-nilay o paggawa ng mga bagay na magbibigay sa iyo ng kagalakan. Ang mga simpleng sandali ng katahimikan at introspeksyon ay magdadala sa iyo ng mas maraming kasagutan at gabay. Isang magandang gawain din ang magsimula ng mga aktibidad na makakatulong sa iyong personal na paglago, tulad ng pagsali sa mga seminar o workshop na magbibigay sa iyo ng mga bagong ideya at perspektiba. Sa pagtatapos ng araw, ipagdiwang ang mga tagumpay, gaano man ito kaliit. Hindi lahat ng bagay ay dapat ayusin agad, at sa bawat hakbang ay natututo ka ng mas marami.
Huwag matakot sa mga pagsubok, dahil ito ang magdadala sa iyo sa tamang landas. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, pinapalakas mo ang iyong sarili at natututo mula sa mga karanasan. Sa mga pagkakataong ikaw ay makakaranas ng kalungkutan o pagkabigo, huwag kalimutan na ang mga ito ay pansamantala lamang. Patuloy na magtiwala sa iyong sarili at sa mga biyaya ng buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.